What's up guys for today's video? So magkano nga ba ang presyo ng metal cladding? So meron siyang size na 8 feet, may 10 feet, may 12 feet. So bali guys, ito yung metal cladding na ginamit ko, dalawang piraso lang. Yan. Bali color white yan, 8 feet yan. Ayan. Papakita ko muna sa inyo bago ko i-reveal yung price. Ayan guys. Ayan yung metal cladding natin guys, oh. So hindi perfecto yung pagkakagawa kasi nga hindi pa ako marunong. So DIY lang yan. Ultimo kantuhan, ayan. Yung pang spandrel yung ginamit ko. Ayan. Bali ako lang naggawa niyan guys. Ayan.
Could be because of the heavy traffic.
Ano. So balik tayo sa presyo ng metal cladding. So yung 8 feet is nasa 360 pesos lang dito sa amin sa probinsya sa Leyte. Then yung 10 feet nasa 420, 420, 460 yata yun. Then 12 feet, yung 12 feet is 520. So yun. Yun yung presyo sa amin guys. Ito 8 feet, 360 pesos per piece. Yung haba niya is 33 inches.
All 200 boxes of
Yung haba, yung ganito, yung palapad niya 33 inches.
That is our sixth delivery to them, sir, and our sales have increased by 10% compared to
33 inches din yung pataas niya is 8 feet. Ayan. So balikin natin ko yan kasi wala pang 8 feet yan eh. So yung ritaso andun sa loob, tapos meron pa dito. Tapos yun, ritaso yun. Ayan. So ito ang ating munting pisonit.
Nakita sa yung buwasan na yan eh.
Plano ko dito mag-aircon ko to.
Call the delivery guys again.
Ito. Itong ibabaw lang. So ayan guys.
Can we reach?
Metal cladding price update. Ay ano. Bali ito tubular
Following up on the delivery of the crystals.
255, 1.5 yung kapal, 255 dito sa amin ah. Tapos yung 2x3 ito 665. Then yung 2x2 nasa 500, 500 plus. So ayun. Bali share ko lang guys yung welding na ginamit ko. Yan lang, ganyan yan lang kaliit. Yan. Tumitira niyan. Ganyan no, flooring ito. Tapos roofing. Yan oh. Nasa yellow basket ko guys. Sa search niyo lang Boss Jemuel. Ayan, Boss Jemuel, search niyo. Nandiyan sa showcase yung ating welding machine na matibay. And tsaka ito guys, yung molding na ginamit ko dito is 150 pesos end molding. Pang ano, pinantuhan ko kasi kala ko ano, hindi ko nalalagyan to ng molding dito.
Cardo, ikaw, ayos ka lang ba?
May tatabasin pa eh.
O bakit?
Ayan, ganun ko na lang yung scene dito.
Nag-aalala ka na naman sa akin?
Makakabili ng ano. So yun lang guys, oh.
Bilis ni Onyok eh. Onyok! Tumira na ng makatigasan ng ulo mo ha!
Hindi pa tapos yan, wala pang rivets dito. Rivets, wala pang rivets. Kahapon ko pa yan in-install.
Umuwi na kayo.
Bali yung glass is 11 lang, 12. Ayan. 40 by 30.
Kung nasa bahay na kayo, ha?
Oh, 36. 36 ito yung 33 ay. 40 by 33 inches.
Sila pa sa bahala dyan. Pards, salamat nga pala.
Okay. Thank you guys.
Hindi dahil sa inyo, baka hindi namin nahuli yan.
Bye bye. Don't forget to like and subscribe ating YouTube channel. Metal cladding price update.
May nakapag-tip sa akin, ng daw ang laman nito.
Ito in molding 150 pesos lang ha.
Diretso na kayo sa crime lab.
Ayan.
Oo, dadali muna namin ito para patuloy.
Bye bye na, bye bye.
Ingat, ha?
Alright.
Dali niyo to. Ebidensya.